Hi everyone! So guys, gusto ko lang sa inyo ipakita yung mga documents na hawak ko. Sobrang kapal niya, guys. I think nasa 200 pages sila lahat. And guys, and also, by the way, yung apply ko pala is Visit Visa Type C. So, sa Latvia yung ano ko, yung travel ko. So, since wala namang Latvian embassy dito sa Manila, so, yung apply ko is yung Netherlands. Pero, same pa rin naman yung process. Nakahiwalay na siya, yung mga supporting documents. Tapos, ito yung dito sa color pink, ito talaga yung nasa list ng ano, ng website. So, ayun. So, I'm so excited, guys, and I'm hoping na ma-approve yung visa ko kasi nga, sobra-sobra na yung mga ipapasa kong requirements. Tingnan ko na lang hindi ma-approve. Yeah, guys. Wish me luck. And ito pala yung ano, yung mga list of requirements na sinulat ko pa. Kasi nga nung time na nag-gather pa lang ako ng mga documents, nilista ko talaga dito sa papel kasi nga, like for example, yung kung ano na yung mga natapos ko, chine-checkan ko siya para hindi ko makalimutan yung iba pang requirements. So, yeah. I'm complete, guys. And, yes. All you need to do is to submit these all documents. And, by the way, ano, yung pag-process nito 15 to 30 days.